Mga agaw ka ba suman?
Ang nakagaw kami.
Eh, gaman.
Sasama ka ba?
Ay, siya.
Sasama ka.
Oo ah. Ay, si Dinan.
Sama ka na.
Mga agaw ba Dinan? Ah, mga kaisan, yung aking po mga kapitbahay din eh. Mga kahangga. Agawan po ng suman ngayon din eh.
Sige, kaya para sila kuya Pito. Boundary na yun, ang dami na
Kasama si Buko man. Mga agaw ka ba ito eh? Makaagaw ka kaya?
Hindi ko lang. Ang dami, baka di ako makaagaw.
Ha?
Baka di ako makaagaw.
Gaman. Ang dami.
Baka gusto naman niya ng tubig.
Ano, dito na ba? Dito na. Mga agaw po ba? Mga agaw. Bawal eh. Mga agaw ka. Baka maapakan. Hindi ano. Siya nga. <laughs> Ate mo pala nasa Kuwait na rin ano. Ah. Arin lahat mga kaisan ni mga ngagaw na suman. O tayo, dala. Ayan oh. Dami oh. Ha? Mga agaw ka ba ito'y? Mga agaw. Sana makarami ano. Suman ano to, suman. <laughs> Bibigyan mo ako pag marami.
Ay, ako eh.
Ha? Ito eh. Eh. Nag-chat ka sa akin ah. Pare, nasa Pilipinas ka ba? Narito pa ah.
Be,
Itoy.
inakakit ko si paring Mars nung linggo.
Oo.
Kaya, nagchat ako sa iyo kung may kinado, di pupunta sana kami, hindi kami nag-reply.
Ay, nandiyan ba si Parang Bids?
Hindi, si paring Mars.
Ah, ay mga minsan na lang.
Nagkita kami, sige ano, sa linggo tayo, kaya na paring Anton eh.
Oo, schedule na lang.
Ay, ko yan, kamping, kunin mo na.
Itoy, mga ako ko ba?
Gawa mo sa akin.
Ah, ayan. Ay, ikaw pa yung galing pala doon, yung kulungan na kulay green.
Oo, dalawa.
Ah, tagal lalo kayo. Ay,
Sabi ko eh, ano, ay kayo, dalhin mo na at nawawala lang dito sa bahay.
ay, oo. Nakita ko nga po. Mga agaw ko ito eh. Suman. Ay, ayos ano. <laughs> Sa gilid-gilid lang ano to eh.
Gilid lang.
Ako ba ito eh? Ako.
Eh, ayaw ko nga isama, sabi ko baka may mga daganan.
<laughs> Oo nga, baka maapakan na. Pero hindi, kaya naman.
Eh, sabi sa tabi lang daw siya, hindi naman kami nagitna.
Oo. Wala po ito eh.
Ay, Tiyo Rio po.
Tiyo Erio. Araw-araw ko nanonood sa akin. Boy, ayos ano. Salamat ano. Huh. Tiyo Erio. Tiyuhin mo.
Ayun oh. Ayun oh. Against the light. Nagkaan na po apon. Yan, inihahagis po yung mga share the blessing po. Pero inihahagis po lahat. Ayan oh, ang dami. Putoy, may kipagsiksikan ba kayo? Huwag na. Yan po ay mga iba't ibang bayan po, mga narito. Yo, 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 yo! Putoy, mga bata, oh, baka maano, matusok.
Baba kayo, baba kayo.
Otoy, baba, baka matusok, oh.
Bitan! Dali, bilis!
Otoy, oy. Otoy, baba, baka matusok. Baba, baba. Oy. Delikado, oh. Baba, Totoy, baba, baba. Baka matusok kayo, oh. Delikado. Oy. Shh. Agis! Ang dami suman mga kaisan, no. Puti, ayos na kayo. Amoy atang ya.
Papunta dito sa to, papunta dito.
Otoy, dito tayo sa gilid tayo.
Dito yun.
Dami atang po sa gilid tayo, gilid, gilid. Saan, oy? Saan? Mahawa ka ba suman? <laughs> Ay, walang Diyo, nagkakabagat na naman kami, oh. Pare, wala. <laughs> May pambagat na naman tayo, eh.
Nagpambagat na naman.
Oo.
Wala, sige pa,
Naya, suman, dami pare, oh.
Magandang magandang hapon po sa inyo lahat. Nandito po kami ngayon. I'm Nixon, the host for PLDT Home. Pero meron po kaming isang magandang magandang balita sa inyong lahat. Nandito na po ang aming PLDT Home Ambassador at siya po ang mauunang maghagis ng suman sa inyo. Gusto niyo na po bang simulan? Alright, ladies and gentlemen, please welcome for 2025 Mayohan Festival, Mr. Dominic Roque! Ingat po, mag-iingat po tayong lahat! Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagpamayabong ng tradisyon at kultura ng ating pong mahal na bayang Tayabas, Quezon.
Mamaya pag marami na.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at mag-iingat po kayo.
Pa-shoutout po sa Habiator, sa kulang-kulang po.
Ah, sige, Utoy. Salamat, Utoy, ah. Sana marami kang makuha, Utoy. Ang daming pera. Share the blessing, Utoy.
Share the blessing, share the blessing! Suman, suman! Suman!
Si mother mo. Si mother mo. <laughs> Ito yung pinakakagulo. Ang daming pera oh. Pera oh, tol, pwede. <laughs> Daming pera. Pera oh, tol, pera oh. Pera. Dami oh. Pera, dami. Naulan ng pera. Dami oh. Putol, paano yung kamay? Dami oh. Toy, toy. Toy, toy. Ah, dami oh. Ang dami. Yun, dami pera oh. Woo! Yun oh. Ang daming pera. Oo nga.
May sumampit sa talon yung isa.
Ano yun, pera? Dine, dine, suman. Noodles, noodles. Ah, sako ang lalagyan, sako. Ayun oh, pamaypay utoy oh, pag binabanas. Suman po. Kami lang po ay sumama. Paldo mo, marami na utoy.
Opo. Pinya, pinya, pinya.
<laughs> Paldo. Ha? Nasa kayan? Kaya eh, mamaya na dyan yun. May lana, alam na nun ang lana. Itoy, itoy.
Sirang-sira naman itong isang nasa likod ko.
Ha? <laughs> Dami na. Ay. Ano? Dami na. Kaya nga, no? Oh, sako-sako kuya. Ayos, jackpot. Ayos yan, sige kuya. <laughs> Uy, uy. Toy. Marami na, toy. Wala pala kayong pasok ngayon. Ah, kaya pala sarado yung opisina. No. Sige, toy. Alala. Toy, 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 toy. Nana kaya si Buko man. Si Buko man, nasa na? Nawala na yung dalawa. Tara, narito yun. Toy, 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 toy. Ano, toy, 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 oy, toy, oy. Ano, marami na, marami na.
Manok!
Ah.
Yay!
1 kilong manok ba? Sasabungin. Hagis, hagis, utoy. Dahil niyo po. <laughs> Yan na kuya, oh. Utoy.
Are, kina Ma'am Hara po.
Basta sa ulo yan! Wag yan!
Ah, sabi ko si Kuya oh. Sige Kuya. Sige, sige, sige. Oh. Sige. <coughs> Toy, toy, toy. Are, kina Ma'am. Are, apas, apas. Mang. Yo! Tubig, tubig. Ya, uhaw. O, tol. O, tol, tol. O, tol, oh. Tol. Ano, kuya? Oy, kuya. <laughs> Dami na, ano? Wala na, kuya.
Malapit na kayo sa mapuno.
Ay, ayos, kuya. Dami.
Ayos yan.
Nakadali ng manok, oh.
Ayos yan, no, tuwing.
Oh, walang Diyos. Manok.
Manok, meron palang manok.
Yo, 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 yo. Yan. Patubig, Sprite. Oh, sarap nun. O, toy, tubig, tubig. Tubig nga po. Yeah. O, tol, tubig. Pahingi pa nga po. Oh, social na rin tubig ah. Tol. Yun, pera.
Ano to, marami na ka nakuha. Ah, puno na.
Puno na.
Aba, ayos na ano. Sa taas daw. O, tawagin mo nga kay Simonso. Tatawag tayo, sasama tayo kay Sir Padua. Dito po na duty yung aking anak. Toy, Toy.
Vlogger na Tayabas.
Ay, hello po. Ang daming tao.
Hello.
Ay, hello po, sir. Ay, hello po.
Hello po.
Ayan po.
Mula po sa Prex Family.
Rex family po.
Yes po. Ay, nalaglag. Ay, wala ko nalaglag ay.
Ay, hello po. Ay, daming pera, kuya, oh. Ayan, mga pang-share the blessing po. Ayan, mga tayabasan po.
Ay, mamaya yung mga pamaypay.
Hagis. Sabon po, sabon, mga kaisan, sabon.
Nari yung gunting. Parang gunting dyan. Flies, flies, oh, flies. Ay, may gunting. Ay, naan pala ay.
Hagis. Daming tao, mga kaisan.
Ay, dako na yan.
Ha. Pati po ba ito, kuya? Pati ito po.
Oo, lahat yan. Lahat ang nakasabi.
Aka na po, opo, aka na po, aka na po, opo. Opo, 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 opo. Baka makadali. Toy, opo. Ay, opo. Ay, yun, opo. Okay lang po dito. Opo, malayo po.
Ah, mga kaisan, mga kaibigan po ng aking anak. Ay, sir. Ayan po. Mga kaibigan po ng aking anak. Si Ian po. Mga kaibigan po ng anak ko, ni Sian. Ang init po, Toy. Ang init. Ay, hello po. Ah, sige. Taas mo, sa taas.
Terrace ng aming basilica dito sa Tayabas. Kasama ko po si Kainsan. Oh.
Ano?
Ayan, oh.
Sir Padua.
Dami. Tao dito.
Ang dami po. Ah, mga kaisan, pauwi na po. Pataas na po kami. Ay, sina Utoy, oh. Ay, ano, Utoy? Ano, Utoy? Marami kayo nakuha. Aba, ayos pala, ano. Ay, dami sako, ah, oh. Marami natin nakuha. Ah, marami din na, ano. <laughs> Dali ba ako di Mateo na? Oo. Kami natin sa taas na ito, eh, sa taas.
Kaya nga, kanina pa kami ni Iron doon.
Oo. Oo. <laughs> Ano din, marami din. Ah, marami ano.
Marami oh.
Ikaw, Toy, marami.
Nakapagsali na kami, kuya.
Eh, ba, ayos pa, nakapagbanto na.
Bigat na po ay, hindi nakakayanin ng bag.
Oo. Tatoy, Toy.
Sige po.
Bukas naman sa puok.
Oo, bukas.
Oo, sige, Toy. Ay, Toy. Ay, tayo, Toy, bukas na lang sa puok. Ha, mga kaisang pauwi na. O, Toy, paalam na. Toy. Paalam na.
Yari na po.
Yan.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama.
Oo, sa nakiisa. Ito po ay taon-taon ay iniikot po ang buong bayan, mga kaisan.
Lahat-lahat ay nakikisa.